At inutusan siyang magtipon ng isang pangkat ng 10 lalaki upang siyasatin ang uri ng lason na ginamit ng namatay, at kumpiskahin ang lahat ng mga aphrodisiac. Gayunpaman, inamin ni Hayek na sinunog ang lahat ng mga iniwan ng aphrodisiac trio, na natigilan ang punong elder ay halatang nabigla, napagtanto na ang mga nawasak na aphrodisiac ay maaaring may mga mahahalagang pahiwatig, at hindi na kailangang sirain ang mga ito. Ibinunyag ng lahat ni Hayek na maingat niyang itinago ang isang tableta kung sakaling ang paghahayag na ito ay magdulot ng pananabik sa punong elder, na sabik na humiling ng tableta upang magamit nila ito upang masubaybayan ang aktwal na mga salarin. Gayunpaman, habang si Hayek ay gumagawa ng tableta, ibinunyag niya na siya ay may kondisyon na ang punong matanda na nakakaramdam ng pagkabalisa ay nagtatanong tungkol sa katangian ng kahilingan ni Hayek. Inihayag ni Hayek ang kanyang mga tuntunin na nagmumungkahi ng pagtatatag ng isang pulubi na sangay ng laro sa Yangzhou. Napansin ni Hayek ang maliwanag na kawalan ng Miriam Alliance sa Yangzhou, o marahil sa buong Ganso, kasama ang nagbabantang banta ng Blood Unicorn Gang na nakahanda ng sakupin ang Yangzhou at ang potensyal na pagkakasangkot ng makapangyarihang Iron Blood Battalion. Napagtanto niya na hindi niya kayang hawakan ang sitwasyon ng mag-isa. Ang kamakailang pagdating ng isang puwersang may sapat na lakas upang gamitin ang Phantom Trio ay nagdaragdag lamang sa pagkaapurahan para kay Hayek. Ang Beggar Gang ay kumakatawan sa pinakamaaasahang linya ng depensa. Ang punong elder ay nahihirapang unawain ang kahilingan ni Hayek na dati nang nagpapahayag ng hindi paniniwala na nais ni Hayek sa magtatag ng sangay ng pulubi na gang sa Yangzhou County. Iminungkahi ni Hayek na hindi natitinag na kung ang punong elder ay makakatiyak sa kanya tungkol dito ngayon, ang aphrodisiac ay magiging kanya, ang punong elder. Bagamat ipinaliwanag ng pinakadakilang elder ng Gang Beggar na may mga tiyak na limitasyon sa kanyang autoridad. Bukod dito, ang isang hindi pagsalakay na nakahanda sa pagitan ng Iron Blood Battalion at ang Unbounded Manor sa Yangzhou County ay nagpapalubha sa mga usapin. Ang pagtatatag ng sangay ng pulubi dito ay maaaring katulad ng pakikipaglaban sa Iron Blood Battalion, isang pag-asam na nakakatakot sa kanya. Iminumungkahi ni Hayek ang posibilidad na ang Pulubi Gang ay kumikilos ng maingat ang mukha ng Iron Blood Battalion. Ang implikasyon na ito ay nakakapagtaka para kay Jiang Wei at Papa, habang ang lakas ng punong elder ay tumataas habang kinukwestiyon niya ang mataas na ex-audacity sa pagmamanipula sa Pulubi Gang sa pamamagitan ng provokasyon. Sa ilalim ng bigat ng matinding aura ng punong elder, si Jiang Wei ay nag-aalala na ang kanyang galit ay maaaring maging kasing totoo kung paano ito lumilitaw, na nagdudulot ng mas matinding panggigipit. Gayunpaman, si Hayek ay nagpapanatili ng kanyang pagkakalmado, naglalayong maghatid ng isang partikular na mensahe na may mahigpit na ekspresyon. Inihayag niya ang masarap na lutuin ng Yangzhou County. Ang hindi inaasahang impormasyong ito ay nagpagulat kay Jiang Wei at Papa Sami. Habang si Hayek ay ipagpapahayag na salamat sa maraming mga ngalakal na dumadaan sa county, isang malawak na hanay ng mga sangkap at paraan ng pagluluto ang nakuha.
Siya ay may tiwala na ang mga pulubi gang at alagad ay lubos na masisiyahan. Ang punong elder ay binati si Hayek sa katahimikan, ang kanyang aura ay ramdam pa rin, ngunit pagkatapos ay isang ngiti ang kumalat sa kanyang mukha at siya ay tumawa. Sinimulan niya yon. Hindi pa siya nakatagpo ng isang taong kasing talino ni Hayek at sumasang-ayon sa kanyang kalagayan. He quips na walang pulubi ang lalaban sa isang lugar na may masarap na pagkain. Ang mga punong matatanda na nagpapataw ng bibig ay umuurong at matatag niyang sinabi na isinasaalang-alang niya ang dalawang pabor. May utang siyang kay Hayek. For fairness, napangito si Hayek at kinukumpirma ang kanilang kasunduan. Ipinaliwanag na ito ay maaaring maganap pagkatapos niyang mahanap ang kanyang nakakabatang kapatid. Jiang. Palibhasa'y humanga si Jiang Wei sa katalinuhan ni Hayek, ipinahiwatig ng punong elder ang kanyang layunin na magtanong ng huling tanong. Kaya't siya ay nagtatanong kung ang mga tao ng Yangzhou County ay bukas palad sa pagbibigay ng limos sa mga pulubi. Tiniyak sa kanya ni Hayek na ang mga lokal ay karaniwang mabait na may tahimik na pagpapalitan ng kapangyarihan. Inilipat ang tableta at ibinibigay muli sa punong matanda. Ipinahayag niya ang kanyang pag-asam sa mga culinary delight sa Yangzhou County habang naghahanda siyang umalis. Ipinaalam niya kay Jinhua na dahil naging mahalagang tulong siya, susulatan niya siya ng liham ng rekomendasyon para sa rehiyon ng kanluran. Nataranta si Jinhua, sinusubukang patahimikin siya. Ang punong matanda na nagtuturo sa kanyang mga pulubi na pumunta sa itinalagang lokasyon. Habang sila ay umaalis, lumingon si Hayek kay Jinhua at nagtanong tungkol sa mga salita ng punong elder. Siya ay kinakabahan at atubili na nagsimulang magpaliwanag, ngunit ang kanyang atensyon ay ibinalik sa babaeng nasa likuran niya. Galit niyang sinakyan ang kanyang kabayo at inutusan si Papa na sumunod, na iniwan si Hayek kasama ang kanyang kuryosidad na nananatili sa hangin. Pinagmamasdan ni Hayek si Jiang, bukod sa matigas na ekspresyon, ang kanyang mga kamay ay nakakuyom habang pinag-iisipan kung siya ba ay tunay na nagnanais na pumunta sa kanlurang rehiyon. Samantala, sa bahay, nilapitan ni Giant ang matanda na nag-uulat na ang kanilang pagsisiyasat ay napagpasyahan na natuklasan nila ang kabuuang 23 bangkay, bawat isa ay tila pinatay. One-sidedly, ang mga marka ng paso ay nagpapahiwatig ng kumpletong pagkasira ng mga aphrodisiac. Ang matanda ay naglalaan ng ilang sandali upang pag-isipan ito, at sinamantala ni Giant ang pagkakataong tanungin kung talagang nagpaplano siyang magtatag ng sangay ng pulubi sa Yangzhou County. Tinitigan siya ng matanda at nagtanong bilang kapalit, nagtatanong kung tila siya ba ang tipo na nanlinlang na isang junior. Habang si Giant na nagmamadaling itinanggi ang anumang ganoong paniwala, na nagpapaliwanag ng may kaba na tila isang pambihirang pabor na ibigay kapalit ng isang solong aphrodisiac.
Tumawa ang matanda at ibinasura ang mga alalahanin ni Giant, na sinasabing kung sa tingin niya ay labis ito, hindi pa niya nauunawaan ang buong lawak ng sitwasyon. Itinuro niya na nahanap ng binata ang kalaban sa kalahating araw, isang gawain na hindi nagawa ng 300 pulubi sa loob ng 2 araw ng paghahanap sa kwento ni Jinhua tungkol sa Myriad Mile Tracker ay dapat na totoo. Bukod dito, ang binatang ito ay walang kahirap-hirap na humarap sa 23 martial masters na nagbabantay ng malaking dami ng aphrodisiacs, na nagpapahiwatig na siya ay nagtataglay ng mga kakayahan na lampas sa kanilang unang pagtatantya. Kumalat ang mga alingawngaw na siya ay natisod sa isang kakaibang pagkakataon. Ngunit ang tunay na nagpamangha sa matanda ay ang katotohanan na si Hayek ay hindi siya kumikibo sa harap ng kanyang buong pagpatay na layunin. Napanatili niya ang kanyang kalmado at nagpatuloy sa casual na pag-uusap. Nagulat si Giant, nagtanong kung ibig sabihin hindi nagpipigil ang matanda. Humihigop sagot ng kanyang inumin na hindi niya sinasadyang patayin ang binata. Pero galit na galit talaga siya. Karamihan sa mga tao ay natatakot sa sitwasyong yon. Ngunit ang individual na ito ay patuloy na nagsasalita tungkol sa napakasarap na pagkain sa Yangzhou County. Nilinaw ng matanda na hindi siya masyadong mabait. Sa halip, ito ay ang kabaligtaran. Sa isang pabor lang, nakakuha sila ng mataas na mahuhusay na pampalakas mula sa anyo ng numero 100. Samantala, sa Little Perfume House, buong pasasalamat na niyakap ni Chiang Yangzon si Hayek, na kinikilala siya bilang isang maaasahan at mapagkakatiwalaang kaibigan. Pagkaraan ay si Sean Young John ay nagtanong tungkol sa mga kidnapper. Walang pakialam na tumugon si Hayek, na nagsasabi na pinabalik niya sila sa kanilang pinanggalingan. Ipinahayag ni Sham Young John ang kanyang kawalang kasiyahan, sa paniniwalang dapat silang nakuha ni Hayek. Sa halip, biglang, may naramdaman si Hayek at nawala ng balanse, na nagudyok kay Sham Young John na abutin siya at patatagin siya sa loob. Iniisip ni Hayek kung ito na ba ang natitirang epekto ng pagharap sa isa sa 10 pinakamalakas na eksperto ni Miriam. Nagulat siya na may mga kasunod na epekto mula lamang sa pagtitiis sa pagpatay sa Chief Elder. Para sa isang maikling panahon, tiniyak niya kay Sham Young John, na nagpapaliwanag na nakaramdam lang siya ng kaunting pagkahilo. Gayunpaman, nananatiling nag-aalala si Miao Jiang, pinipilit siya tungkol sa anumang pinsala. Hinala niya mula sa pakikipaglaban si Haiyosha ay nakararanas ng isang epekto. Dahil dito, naniniwala si Sham Young John na ang dahilan kung bakit pinalaya silang lahat, kasama si Hayek at ang iba pa ay dahil sa lugar ito ni Aaron. Sa sobrang inis sa palagay na ito, pabigla-bigla ang reaksyon ni Hayek, na naghatid ng isang malakas na suntok sa mukha ng kanyang kaibigan, na naging dahilan upang siya ay madapa sa sahig.
Walang ibang salita, lumayo si Hayek. Naalala ang punong Divine Elder ang isang pag-uusap noong 7 taon na ang nakakaraan nang irekomenda niya ang bagong gatekeeper, si Hayo Musak mula sa alyansa na sumali sa Demon Elimination Order. Dahil sa kanyang kahangahangang pangangatawan. Matapos mag-isip ng ilang sandali, humiling si Hayek na humingi ng pabor sa matanda. Tinanong niya kung mamamatay na ba siya o kung kailangan niya ng mas maraming martial artist para sa anumang kadahilanan na huwag gumamit, sinuman sa kanyang kapwa-alagad. Ipinaliwanag niya na maliit lamang ang kanilang martial academy, kakaunti lamang ang mga disipulo, at kung higit pa sa kanila ang itatalaga sa ibang lugar, magiging isang malaking pasanin para sa kanyang amo na maiiwan na mag-isa para sa kanyang sarili. Ang debosyon ni Hayek Muzang sa kanyang amo ay lubos na nagpakilos sa matanda, at pinagbigyan niya ang kanyang kahilingan, kahit na nangako sa kanya ng 3 karagdagang pabor. Kung matagumpay niyang natapos ang kanyang assignment. Sa kabaligtaran, ang mismong agarang disipulo ng punong Divine Elder ay walang pag-aalinlangan tungkol sa pagnanakaw at pag-inom ng mamahaling inumin ng kanyang amo. Ngayon ay nahahanap ng matanda ang kanyang sarili sa isang sitwasyon kung saan siya ay nakadapo sa mga balikat ng numero 8, na nagbabalanse ng 1,000 pound na timbang sa kanyang ulo. Habang napagtanto ng numero 8 na ito ay hindi inaasahan para sa pinakamababang ranggo na miyembro ng demon. Ang pag-aalis ay iniutos na maging tiyak na mamamatay. Siya ay nagtatanong kung ang pangako ng punong elder ay isang panlilinlang lamang. Nang marinig ang akusasyon, ang punong elder ay tumugon sa pamamagitan ng paglalagay ng 5 beses na mas bigat sa numero 8. Dahil hindi makayanan ang napakalaking karga, ang numero 8 ay bumagsak sa lupa. Binibigyang diin ang punong matanda na, anuman ang mga pangyayari, si Hayek Musang ay buhay pa rin at handang makinig sa kanilang mga kahilingan. Aniya, ito ay resulta ng pananaw ng isang eksperto sa pagkilala sa isang promising na individual. Pagkatapos ay bumaling ang punong elder sa kanyang disipulo at ipinaalam sa kanya na dahil malapit na siya sa numerong 100 noong mga araw na iyon, siya ang magiging pinuno ng sangay ng Yangzhou County. Ang kanyang gawain ay hikayatin sila, hindi lamang ang bilang 100, kundi pati na rin ang iba pang miyembro ng Martial Academy. Ito, ang paliwanag ng matanda, ay kung paano ang numero 100 ay magiging perpektong kaibigan para sa Pulubi Gang. Kinaumagahan, sinimulan ng Pulubi Gang ang pagtatayo ng kanilang mga kubo para sa sangay sa ilalim ng mahigpit na patnubay ng numero 8. Naglabas siya ng mga utos na nagtuturo sa mga miyembro na magtrabaho ng may katumpakan at pangangalaga. Habang ang numero 8 ay namamahala sa trabaho, siya ay nilapitan ng mga junior na alagad mula sa akademya. Si Kang na lumilitaw na medyo natatakot, nagtanong sa kanya kung bakit sila nagse-set up ng isang bagay sa lokasyong ito.
At kinikilala ang mga uniporme ng Dragon Tiger Martial Academy. Naghihinuha si Number 8 na ang mga ito ay dapat si Hayek Musang na mga kapwa-disipulo. Binati niya sila at ipinakilala ang kanyang sarili bilang Muriek Gay ng Beggar Gang sa pagbanggit ng Beggar Gang. Ang tatlong junior ay nagulat, humihingal sa pagkamangha, at iniisip nila kung siya ba ang kasumpa-sumpa na si Muriek Gay. Habang si Muriek Gay ay nagpatuloy bilang number 8 upang ipaalam sa tatlong junior disciples na inutusan sila ng kanilang senior brother na magtatag ng isang base sa lokasyong ito. Bilang tugon, agad na yumuko ang tatlong junior, na humihingi ng paumanhin sa hindi pagkilala sa isang taong kasing tanyag ni Muriel Gay, na kinikilalang may lakas na pumutol ng oso gamit ang kanyang mga kamay na tumetawa ng maganda. Itinuro ni Muriel Gay na lahat sila ay kabilang sa pangkat ng ortodokso ng parehong lalawigan at dapat na maging komportable sa kanilang mga pakikipag-ugnayan. Habang sila ay nag-uusap, dumating si Hayek, sama-sama sa kanila, nagtatanong tungkol sa kinaroroonan ng bawat isa sa kanila. Agad namang lumingon sa kanya ang tatlong junior brothers at pinayuhan siyang respetuhin ang infamous Muria Gay. Utos ni Hayek na may mabagsik na tono. Mga tanong kay Riek Gay, kung sinusubukan niyang igiit ang pangingibabaw sa kanyang mga kapwa-alagad, ang casual na palitan na ito ay nag-iiwan sa mga nakababatang disipulo, na kilabot. Habang nasaksihan nila ang pakikipag-ugnayan ng dalawa, itinanggi ni Riek Gay ang anumang pagtatangka na magkaroon ng pangingibabaw, nilinaw na nag-aalok lamang siya ng isang pagbati at ang mga junior ay tila natatakot sa kanilang sariling kagustuhan. Nang makita ang kaba ng mga junior disciples, inutusan sila ng Hayat na magmadaling bumalik. Dahil malapit nang matapos ang pagsasanay sa umaga at sasamahan niya sila sa ilang sandali. Nagpaalam sa kanila si Ryak Gay, na hinihikayat silang bumalik at iminumungkahi pa na mabuti kung magdala sila ng pagkain sa susunod. Habang pabalik ang tatlong nakababatang kapatid, sinabi ni Tahoe na ang nakatatandang kapatid at ang pulubi na miyembro ng gang ay tila medyo palakaibigan. Sumasang-ayon si Kang, at ipinahayag ni Jiang ang kaluwagan na kasama ang pulubing gang sa kanilang paligid, hindi na nila kailangang mag-alala tungkol sa dakilang Dua Gang. Inaasahan ni Jiang na makakatulog siya ng mas mahimbing ngayon. Habang pinagmamasdan ang kanilang nasasabik na pag-alis, nakikinig si Hayek sa kanila, nagpasya na bisitahin si Ryok Gay, araw-araw na riles. Tinanong ni Gay si Hayek kung kontento na ba siya ngayong ang kanyang mga kapwa-alagad ay nalulugod na. Gaya ng gusto niya, ibinalita ni Murayat Gay ang usapin ng nawawalang disipulo. Hiniling niya sa kanya na hanapin ni Hayek na may maingat na tono. Nagtanong kung ipapaalam sa kanya ni Ryak Gay kung may nangyari sa mga katawan ng mga disipulo. Nagpapakita na wala silang konkretong impormasyon, ngunit ang disipulo ay nawala ng walang bakas. Sigurado silang nagtatrabaho siya bilang pansamantalang porter sa Yanhei County, ngunit bigla siyang nawala isang araw. Maging ang escort agency kung saan siya nagtatrabaho ay walang impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan.
Higit pa rito, ang tatlong individual na nagbahagi ng dorm sa loob ng lahat ay nakaranas ng mga aksidente sa trabaho. Hindi ito isang bagay na kaaya-ayang imbestigahan at mula sa pananaw ng Riyadh Gay, ang pagkawala ng mga disipulo ni Hayek ay mukhang malayo sa para sa isang simpleng bagay. Sandaling huminto si Hayek, na kinikilalang hindi pa nila nahahanap ang nawawalang alagad. Tumalikod siya para umalis, binanggit na malapit nang dumating ang opisyal ng gobyerno. Pero bago pa man siya makaalis ay pinigilan siya ni Riyadh Gay, na nagpapahiwatig na may iba pa siyang gustong iparating. Gayunpaman, nagulat siya nang lumingon sa kanya si Hayek na may nakakatakot na titig, na nagbabala sa kanya na huwag magmungkahi na ang kanyang kapatid na si Jung Terry ay patay na o dapat siyang sumuko para doon. Dapat siyang magbigay kumpiyansa. Iginiit ni Hayek na habang natuklasan ang mga katawan ng iba pang mga kasama, si Terry Young ay nananatiling ang mga labi nito ay wala pa rin. Ito ay nagpapahiwatig na si Terry Young ay buhay pa. Tiniyak ng Railgate kay Haya na hindi siya magsasabi ng ganoong uri. Sa halip, ibinunyag niya na nahanap nila ang isang tao. Ngunit ang taong ito ay sina Ann at Safari, at hindi sila maaaring makipag-usap sa kanya. Gayunpaman, ang individual na ito ay paulit-ulit na inuulit ang parehong parirala pagkatapos na ipakita ang basurang poster ni Terry Young na nagsasabing tiyak na darating ang senior na disipulo. Ang paghahayag na ito ay nag-iwan kay Hayek na nabigla at nawalan ng pag-asa habang nakatingin siya sa hindi makapaniwala. Mamaya sa Dragon Tiger Martial Academy, nakatayo si Hayek sa harap ng kanyang amo ng may paggalang at ipinaliwanag ang dahilan ng kanyang paglalakbay sa Yanhu County. Nanginginig ang boses ng kanyang amo habang inuulit niya ang balita tungkol sa kinaroroonan ni Terry Ann, na sabik na nagtatanong kung nangangahulugan ito na mahahanap nila siya at maibabalik sa kanya. Tumugon si Hayek sa kanyang Panginoon na may taimtim na pangako, na nagsasabi na hindi niya mahulaan ang buong lawak ng kinalabasan ng kanyang paglalakbay. Ngunit hanggat siya ay nabubuhay, ang kanyang kapatid na si Terry Young ay walang alinlangan na babalik. Ang kanyang determinasyon ay hindi natitinag, at muli niyang pinagtitibay ang kanyang pangako na ibalik si Terry Young. Samantala, sa ibang lokasyon, isang matinding labanan ang naganap sa ibaba kung saan ang mga espada ay nagsasalpukan at ang mga mandirigma ay umaatake at sumasalungat. Ang dalawang lalaki, isang nakamaskara ang nagmamasid ng masinsinan. Nakatayo mula sa isang mataas na lugar sa isang bangin. Unti-unti, napatay ang karamihan sa mga mandirigma, naiwan ang isang lalaki na nakatayo sa gitna ng patayan, humihingal at nakahawak sa kanyang espada. Sinubukan ng isa pang sugatang lalaki na gumapang palayo sa kanya, ngunit napansin siya ng nanalong mandirigma. Lumapit siya at humingi ng awa ang sugatang lalaki. Ngunit itinaas ng nanalo ang kanyang kalahating basag na espada at naghatid ng isang nakamamatay na tirada, na nagtapos sa buhay ng lalaki. Ang dalawang tagamasid ay nagkomento sa kung paano ang panalo na ito ay patuloy na lumalabas na matagumpay.
Inilarawan siya bilang isang mahalagang asset na kilala bilang Jung Terry. Samantala sa mataong Market Street ng Yanhu County, na matatagpuan sa Gansu Province, naglalakad si Hayek sa buhay na buhay na eksena. Napansin niya ang kapansin-pansing pagkakaiba sa sigla ng lugar na ito kumpara sa Yangzhou County. Habang naglalakad siya, bigla siyang natigilan nang makita niya ang isang marangyang karwahe sa harap niya. Ang mga kutsero at mga wagoner ay lahat ay nakadamit sa mataas na kalidad na sutla. Kaya't si Hayek na nagtataka tungkol sa mga sakay ng karwahe nang ang isa sa kanila ay tumitig at sumulyap mula direksyon niya. Mabilis na binago ni Hayek ang kanyang kurso at nagpasya na ang pinakamahusay na huwag makisali sa kanila. Mula sa loob ng karwahe, may nagtatanong sa kutserong si Yang Ji. Kung may mali, tinitiyak ni Yang Ji ang babae sa loob na sinasabing wala yon. Isang lalaki lang na tila nagmamasid sa kanila, ngunit isa lamang siyang martial academy na individual mula sa kanayunan. Ito ay hindi bagay na pagtuunan ng pansin. Ang batang prinsesa ay curious. Gayunpaman, sinabi ng batang princess na napansin din siya nito at nakitang nakakaintriga ang lalaki. Tinanong ni Yang Ji kung dapat nila siyang hulihin, ngunit inutusan niya itong iwanan siya. Sa ilang kadahilanan, pakiramdam niya ay magkikita silang muli. Habang si Hayek ay patuloy na naglalakbay sa mga kalye ng Yanhu County, isang pulubi ang tumawid at nilapitan siya. Maingat na nagtatanong ang pulubi na parang naghahanap ng limos. Binabanggit na Master Hayek man si Hayek mula sa Yangzhou County. Naiintindihan ni Hayek ang nakatagong mensahe at ibinigay sa pulubi ang isang tales-tales na piraso na may marka ng emblem ng Elder Ghost Masks. Tinanggap ng pulubi ang token at nagpahayag na nagsasabi na ito ay higit pa sa sapat. Pagkatapos ay tinanong ni Hayek ang pulubi kung handa siyang gabayan siya sa paligid ng Yanhu County, na binanggit na ito ang kanyang unang pagbisita. Pumayag naman ang pulubi at inanyayahan siyang sumunod sa kanilang paglalakad. Tahimik na tinanong ni Hayek ang pulubi tungkol sa Yanhu at mga kaanib nito. Ipinaalam sa kanya ng pulubi na katulad ng Yangzhou County, ang Yanhu County ay itinalaga bilang neutral zone sa pagitan ng Iron Blood Battalion at walang hangganang paraan. Gayunpaman, ito ay mahalagang nasa ilalim ng kontrol ng Blood Unicorn Gang, kaya mas ligtas na ipagpalagay na nasa ilalim ito ng hurisdiksyon ng Iron Blood Battalion. Noong nakaraan, mayroong ilang mga sekta at angkan ng Orthodox sa lugar, ngunit inatake sila ng mga palaboy na humahantong sa kanilang pagsasara. Napagtanto ni Hayek na ang sitwasyong ito ay sumasalamin sa nangyari sa Yangzhou County. Pagkatapos ay tinanong niya kung ang ahensya kung saan nagtatrabaho noon si Brother Jung Terry ay may anumang koneksyon sa Blood Unicorn Gang. Ipinaalam sa kanya ng pulubi na ang ahensya ay tila nagbabayad ng ilang tribute, ngunit walang makabuluhang karagdagang kaugnayan. Medyo malinis ang escort agency. Idinagdag niya na dinadala niya si Hayek sa taong nagsasabing kilala niya ang kapwa-disipulo ni Hayek. Sa ibang lokasyon, isang miyembro ng Blood Unicorn Gang ang pisikal na nagpaparusa.
Isang binata na may kapansanan sa pag-iisip na hindi sinasadyang nabunggo siya. Umiiyak ang lalaki at marahas na binuhat ng miyembro ang bata habang patuloy pa rin sa pangungulit at panunumbat sa kanya. Walang magawa ang mga bystanders na pinapanood ang nakababahalang eksena ni Hayek at ang pulubi. Nilapitan ni Gilson ang insidente. Nagtanong si Gilson sa isang kapwa pulubi sa kanilang barkada tungkol sa kung ano ang nangyayari pagkatapos ipakilala ang kanyang sarili sa isa pang pulubi. Tinanong ni Hayek si Gilson kung ang taong binugbog ay ang taong pupuntahan nila. Kinumpirma ito ng isa pang pulubi, ngunit nag-aalangan na aminin na ang binata ay naglalakad ng mag-isa, natapilok at aksidenteng nabangga ang martial artist mula sa Blood Unicorn Gang. Sa pag-unawa sa sitwasyon, nagpasya si Hayek na haharapin niya ang usapin dito upang ang mga pulubi ay makaalis. Bago pa man ang mga pulubi ay maaaring gumawa ng anumang pagtatangka na mamagitan. Nawala si Hayek sa kanilang paningin, nag-iiwan ng mga bakas ng usok ng ang kamay ng galit na miyembro ng gang ay malapit ng hampasin ang binata muli. Pinigil ni Hayek ang kanyang kamao, ipinahayag na sapat na ito mula sa malayo. Namangha ang mga pulubi na nanonood. Ang miyembro ng gang ay nagtatanong kay Hayek na ex-audacity para sa pakikialam sa isang tao mula sa dugong Unicorn Gang. Sa loob-loob niya, kinikilala niya ang hindi kapani-paniwalang lakas sa mahigpit na pagkakahawak ni Hayek. Habang nagpupumilit siyang hilahin ang kanyang kamay na binitawan ang pagkakahawak niya sa kamao ni Hayek, na mga tanong, kung kailangan bang makisali ang isang miyembro ng Blood Unicorn Gang. Kung ang isang tao ay hindi sinasadyang makabunggo sa kanila, hindi niya sinasadya, inalisan ng alikabok ang kanyang mga balikat, na nagsasabi na walang pinsalang nagawa. Galit na galit sa pagtawag kay Hayek na mayabang. Inabot ng miyembro ng gang ang kanyang espada. Gayunpaman bago niya ito mabunot para sa kanyang espada, inilagay ni Hayek ang kanyang kamay sa hilt, pinipigilan ang lalaki sa pag-access ng armas. Napansin ni Hayek na ang lalaki ay mukhang masyadong natupok ng galit upang makagawa ng tamang paghuhusga, kaya't nagpasya siyang linawin ito ng may nakakatakot na kislap sa kanyang mga mata at isang aura ng layuning pumatay na nagmumula sa kanya. Binalaan ni Hayek ang lalaki na sa sandaling ilabas niya ang kanyang espada, siya ay mamamatay. Nararamdaman ang napakatinding pressure ni Hayek sa killing intent, mabilis na napagtanto ng lalaki na hindi siya katugma para sa isang martial master at hindi niya kayang tanggapin ng mag-isa. Pilit niyang itinulak ang kamay ni Hayek palayo, inutusan siyang bumitaw at saka tumalikod para umalis. Binabalaan niya si Hayek na huwag na huwag magpapakita sa harap niya muli. Pagkatapos ay ibinaling ni Hayek ang kanyang atensyon sa nanginginig na binata, lumapit at tiniyak sa kanya na wala na ang lalaki at walang dahilan para matakot. Ngayon, nakatingala kay Hayek na may luha ang mga mata, ang binata ay nagtatanong tungkol sa kanyang pagkakakilanlan.
Ipinakilala ni Hayek ang kanyang sarili, na inihayag na siya ay nagmula sa Dragon Tiger Martial Academy sa Yangzhou County. Ipinaliwanag niya na nandito siya dahil nabalitaan niyang nasa lugar si Terry sa isang kaibigan niya. Nagulat ang lalaki nang marinig ang pagpapakilalang ito, na agad na kinilala si Hayek bilang ang matandang disipulo. Mukha siyang natakot at inilalarawan ang sinabi ni Terry Young, na ang senior na disipulo bilang isang nakakatakot na tao na nagpapatupad ng mahigpit na parusa, na nagpapahayag ng takot na maparusahan ang kanyang sarili. Humingi siya ng paumanhin at nabalisa, hindi upang harapin ang parusa at nag-aalala na si Chu ay maparusahan din. Paunang nabigla sa tugon ng lalaki, habang si Hayek ay may pangit na mga ngiti, na sumasalamin sa kung anong uri ng mga chismis ang kinalat ni Terry. Ang alaala ng kanyang nakababatang kapatid ay pumupuno sa kanya ng isang sariwang alon ng kawalan ng pag-asa at galit. Naalala ni Chuyang ang isang araw nang siya ay binugbog ng isang tindera dahil sa pagkain ng dumplings ng walang pera at nailigtas siya ni Jung Terry. Nag-alok si Terry na magbayad para kay Chuyong at pagkatapos ay dinala siya sa isang inn, kung saan nagbigay siya ng mas maraming dumplings para sa kanya. Habang kumakain, napansin ni Chungyang ang mga marka sa mukha ni Terry On at tinanong kung siya ay nasaktan. Noong una ay minaliit ito ni Terry Young, sinabing wala itong dapat ipag-alala, ngunit kalaunan ay nagpasya siyang magtapat kay Chung Yong, na humihiling na nangako siyang hindi sasabihin sa iba. Habang ibinahagi ng masayahing kabataan ang insidente tungkol sa underground arena, nagulat si Hayek nang malaman ang tungkol sa pagkakaroon nito. Habang si Cherry On ay patuloy na tinatangkilik ang dumplings na inaalok ng Hayek. Ibinunyag niya na si Terry On ay nakikilahok sa mga laban at kumikita ng pera sa pamamagitan ng mga naturang aktibidad. Tinatalakay din ni Terry On ang mga pakete bilang isa pang mapagkukunan ng kita. Pagkatapos ay tinanong ni Hayek si Choyong kung paano niya nalaman na siya ay si Terry Young's senior disciple na si Chuyang ay nagpapaliwanag na inilarawan ni Terry Young ang pinakamataas na natatanging katangian sa kanya. Tulad ng Dragon Tiger, Martial Academies, asol at puti uniforme. Ang kanyang matayog na taas na 6 na talampakan at ang pulang atali sa buhok. Ang mataas na yate ay nagtatanong tungkol sa oras at lokasyon ng Underground Arena. Ipinaalam sa kanya ni Shuyang na ang Underground Arena ay karaniwang ginaganap tuwing full moon at kalahating buwan, at may gagabay sa kanya sa mga bundok kung gusto niyang dumalo. Napagtanto na ang susunod na kaganapan ay ngayong gabi, lalong nabuo ang hinala na buhay talaga si Terry Yang at may pag-asang maibalik niya ito sa harapan ng kanilang pinuno na lubos na nag-aalala si Jungwoo, ng Dragon Tiger Martial Academies. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, sana po nasiyahan kayo. Hanggang sa muli, salamat po.